Kumpirmado, nilayasan na po si Bongbong Marcos sa isa sa kanyang pinagkatiwalaan. At bago natin simulan yung ating pag-uusap, yung ating reaction video, huwag kalimutan mag-like and share po sa ating video, mga kababayan. Lumayas na po ang isa sa Presidential Communication Office, Senior Undersecretary for Strategic Communications, Ana Puod. Yan po ay kinumpirma ni Claire Castro. Ito po, panoorin muna natin, mga kababayan, ang uh, pagkumpirma ni Claire Castro na isa na nga po sa pinagkatiwalaan ni Marcos Junior ang lumayas na. Bakit kaya? Mamaya, bibigay natin yung mga posibilidad kung bakit umalis ito sa administrasyon ni Marcos Junior
Afternoon, ma'am. Um, i-confirm lang po namin kung meron na po bang report sa Palace kung ilan yung mga, may mga U S E Cs na po bang nag-resign at saka kung meron po bang other changes sa cabinet.
Ah, sa U S E C, wala pa po
Hmm. Di na yun na sana po, mga kababayan, no? Asulay, <laughs> nasa mainstream media na, balita na eh.
kaming, ah, meron, may, may mga, may nag-resign.
Hmm. <laughs> Di na po sana, mga kababayan, ni Claire Castro. Kaso, lumabas na kasi yung mga information, nag-leak na po sa mainstream media na may nag-resign na, mga kababayan. Kaya napilitan na lang na i-confirma itong ni Claire Castro. Lalo na po, eh, isa ito sa pinagkakatiwalaan sa administrasyon ni Marcos Junior Eh, ikaw pa naman, mga kababayan po natin ha, Senior Undersecretary for Strategic Communications. So, isa po ito, no, sa mga uh, sabihin natin nagpapakalat ng mga maganda, no, magandang balita kay Marcos Junior Nagpapabango sa kanyang pangalang bantot. <laughs> Nagpapakalat ng di umano'y marami po siyang tinatrabaho, pero ang totoo, ipaparte-parte at parelax-relax lang. Anyway, kamusta na kaya ang kanyang plano para po sa repatriation ng mga O F W? Eh, balita ko, hindi daw po gumagana yung number ng D M W na nakapost sa kanilang official Facebook page. So anyway, mamaya isama natin sa ating pag-uusapan yan.
Ah, si Ma'am Ana Puod. Pero yung iba po na nawala na sa posisyon, twenty-seven po yung expired term at ang iba naman po na-accept naman po yung court courtesy resignation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa
Okay. So, ayan, confirm na po mga kababayan po natin ha. Okay? Na wala na po, umalis na po itong si Miss Ana Puod at nag-resign. Ano po kaya mga posibilidad, no, na rason, mga kababayan po natin? Since walang binigay na rason itong si Claire Castro. Sige po, uh, magbigay po tayo ng ating uh, opinion or analysis sa mga posibleng rason kung bakit nag-resign ito. Hindi kaya hindi niya nakaya po yung mga inuutos sa kanya na pabanguhin itong pangalan ni Marcos Junior na hirap na hirap na po siya, no? Hindi kaya nahirapan na rin siya kung anong strategy yung kanyang gagawin, no? Uh, dito po kay Marcos Junior para lang tumaas yung ratings. Kasi tingnan niyo po mga kababayan, ah, kahit anong pilit nila, no, na pagpapabango sa pangalan ni Marcos Junior, mayroon pa pong A I, di ba? Mayroon pa pong ChatGPT, no? Bilyonaryo po yung may-ari na nagpapakalat ng magandang balita para kay Marcos Junior Pero actually magandang balita na fake, no? Gamit po yung uh, ChatGPT, itong uh, A I technology, no? At ang kaibahan na nito kay V P Sara, dahil kung si Bongbong Marcos, no, ay binubos para i-promote, si Vice President Sara ay dinidemonize, no? Dinidemonize or sinisiraan gamit po itong uh, A I technology, no? So palagay niyo po mga kababayan po natin, sino yung mga nasa likod nito? Siyempre, no, yung may hawak ng uh, communications. So kung ang pwesto po nitong si Ma'am uh, Ana Puod is uh, Senior Undersecretary for Strategic Communication, no? Baka ito yung mga posibleng rason, mga kababayan, no, na nilayasan niya dahil hirap na hirap na rin siya. Kasi ang hirap talaga sa totoo lang, pabanguhin, mga kababayan po natin, kung walang ginagawa, no? Uh, ika nga, sabi ni Imee Marcos, hindi daw po nagpapatakbo ng ating bansa at si Lalay at si Lulong ang nagpapatakbo. So paano nila mai-encourage ang sambayanang Pilipino na pataasin yung ratings ni Marcos Junior? Ibagsak. Bagsak sa lahat na aspeto, mga kababayan. Trabaho, uh, major infrastructure project, wala po tayo nakikita. Presyo ng bilihin, uh, in-implement nila yung twenty pesos na bigas, pero selected lamang yung makapag-avail. Yung tubig, kuryente, wala po siyang ginawang aksyon para sana mag-stable lamang ang presyo, bagkus ito po ay lalong tumataas. No? Yung mga anomalya dyan po sa flood control, anomalya sa PhilHealth, anomalya po sa Maharlika Investment Fund, anomalya sa pamumudmod ng ayuda, and anomalya po sa impeachment kay Vice President Sara na obvious naman na ito po is uh, sponsored, no, ng administration. At yung pinakasumira kay Marcos Junior, yung kanyang ginawa kay President Duterte na hindi kapatapatawad, no, na kahit ano pang reconciliation ang kanyang gagawin ay hindi niya po kayang baguhin, hindi niya po kayang uh, makuha yung pagpapatawad ng sambayanang Pilipino, yung pagpapaaresto niya po kay President Duterte at pag-turnover sa mga dayuhang naglalaway sa isang presidente na may paninindigan at nagbigay ng kapayapaan, safe and secured, no, uh, sa bawat paglalakad ng mga Pilipino. So palagay niyo mga kababayan po natin, kaya niyang pabanguhin yung pangalan ni Marcos Junior? Hindi. Kaya sigurado pressure ito. Hindi siguro pressure kay Marcos Junior, kundi pressure, no, sa babaeng butod, babaeng nagmamaganda, ano, na gustong gumanda yung pangalan ng kanyang asawa. Eh wala namang ginagawa, 'di ba? Dapat paghirapan nila kung gusto nila makakuha ng magandang uh, ratings, no? At mahalin sila ng sambayan ng Pilipino. And ngayon napansin natin mga kababayan, speaking of mahalin sila ng sambayan ng Pilipino, ito tingnan niyo po mga kababayan. Si Marcos Junior, no? Uh, gusto niya po na ipakita ngayon na siya po is pro-mahirap, people's president, no? Pero tingnan niyo po mga kababayan, may loyalista lumapit, anong ginawa? Tinulak. Diyos ko. Sayang po mga kababayan, no? Nakasuot pa naman ng Marcos. So loyalista ito. Yan po yung mga nakikipaglaban sa kanya, lalong-lalo na ngayon, no? Nawala na po siyang kakampi. Mga tangalista, tangalista, loyalista na lang yung kanyang kakampi. Pero tingnan niyo po, tutukan niyo ng maigi. Tinulak po mga kababayan, no? So, palagay ko ito yung rason, no, kung bakit itong si uh, Ma'am Ana Puod ay nilayasan na po itong Marcos administration. Kasi kahit anong gawin nila na pagpapabango, pagpapaganda ng pangalan ng isang Marcos Junior, no, anong gawin nila kahit gumamit pa sila ng ilang E I companies dyan, gumamit pa sila ng ilang P R firm para gumanda lang itong pangalan ni Marcos Junior, hindi na po nila kayang lukuhin ang sambayan ng Pilipino. So ang solusyon dyan, magtrabaho sila, pagsikapan nila, ipakita nila na talaga sila ay nagtatrabaho ng tama at dapat may ebidensya kung saan napupunta ang pera ng sambayan ng Pilipino. Hindi puro Duterte sila, hindi puro diversionary tactics issues po sila, at iba to nila yung paninisi sa nakaraang administration at sa kay Vice President Sara. Hindi hindi po sila babango kasi napakahirap siraan ang mga Duterte, lalo na wala po silang maisisira. Impeachment, lalo silang masisira. And now, kita nyo, mga kababayan po natin. So, paano siya babangon dyan? Paano ititwist yan ng isang uh, kanyang opisyal, no? Paano ititwist yan? Paano papagandahin ng isang uh, Senior Undersecretary for Strategic Communications yung ganyang klaseng ginawa ni Marcos Junior na huling-huli sa kamera? Di ba? So, mag-resign na lang. Kailan kaya tabla naman ng hiya, no? Mga kababayan po natin, itong si Auntie Claire, no? Uh, kailan niya kaya ma-realize na ang hirap pala ay paglaban ni Bongbong Marcos. Pero palagay ko, eh, medyo malaki-laki po yung nakukulimbat dito ni Claire Castro. Kaya siguro kahit <laughs> Siya na po ngayon ay binabash sa social media, no? Uh, nagpabingi-bingian, no? Nagpabulag-bulagan lang dahil sa malaki po yung kanyang pakinabang diyan. Kaya good luck po kay Auntie Claire, no? Uh, tingnan natin kung gaano siya katagal diyan at uh, habang tumatagal, in fairness mga kababayan ha, lalong kumakapal yung pagmumukha <laughs> ni Claire Castro. Oh, yun lang muna. Maraming salamat and huwag kalimutan mag-like and share mga kababayan. Thank you. Thank you and mabuhay po tayo lahat. Mabuhay ang bansang maisog.